Four, three, two, one.
Hi guys! For today's video guys ay may dumating tayo na parcel galing sa TikTok. Kaya, ayan, bubuksan natin ito guys. Pero kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe. Ah, ayan guys, ayan, start na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik, magbukas na <laughs> tayo. Ayan, bubuksan na natin guys. Ayan. Ay. Ayan, ano, kararating lang nito guys. Pero medyo matagal siya. Ah, hindi. Mga three days. In-order ko siya ng isang araw. So, dumating siya three days. Ayan. Ayan, bubuksan natin. Ayan, kaya marunong magbukas. So, ibukas na natin. <laughs> Tingnan natin kung ano ang laman. Ayan, nakalagay siya, fragile. Fragile. Ayan, unboxing. Ayan. Siguro may, may free ito. <laughs> Kasi bakit? Ayan. Ayan siya guys. Tayuan natin guys. Kasi di natin siya mabubuksan. Ah, bakit? Wow! Ayan siya. Ayan. So, hmm, naamoy ko na kung ano. Yeah. <laughs> Ayan guys, from, ano ito guys na shop. Ah, uh, U R, U R C. Ayan. Ayan, nag-order tayo ng yakisoba. Ayan. Ayan guys. Yan yung in-order ko. Anim na piraso. Ah, lima lang pala. Lima lang to. Set na kasi ito, anim. Ayan, yakisoba. Pansit. Siguro, pansit canton siguro ito. Ayan siya. At saka, nag-order tayo ng, ayan, Great Taste. three in one. Ayan. Legit na legit talaga sila guys. Ito sila, uh, ano, nag, uh, nagla-live po sila. Ayan, pag doon kayo sa live nila mag, ano, mag-order. Ayan, pag nagla-live sila, ano, may discount kayo. At ito naman ay free shipping. Kaya makamura ka na. Kasi sa, sa groceries nito, medyo mahal to ng konti.
Ayan. Pero pag marami yung kukunin mo sa kanila nito, may discount pa. Pero ito kasi ano lang, at ten pieces lang yung binili ko. Ayan. Ayan siya. two, four, six, eight, ten. Ay, hindi. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, ten. Twin pack siya. Ayan. Ayan. Marami na siya guys. So, ito talaga yung pinaka-ano guys. Kasi bago ito. Cream o cake bar. Ayan. Diba guys? Ayan. Masarap ito siya. Ayan. Cream o cake, cake bar. Bago to. Mura lang siya guys. Uh, nabili ko siya. Dalawa. Uh, one thirty-nine. Hmm. Pag bilhin mo to sa ano, sa groceries na dito sa ano, mahal na to siya. Ayan. Kaya ayan lang guys yung binili ko sa TikTok. Sa TikTok ako nagbili nito. Kaya ayan lang. May parating pa ako na ano, package. Ah, package <laughs> na order ko. Pero isang items na lang yan. Ayan siya guys. Hmm, masaya na naman yung isa nito. Ayan. Cream O cake bar. Bago siyang ano sa ano, cream O. Eh, di ba yung cream O may cookies? Ayan, cookies lang yung ano nila. Pero ngayon, meron na silang ano, cream O cake bar. Kaya, ayun lang guys. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Mm, masaya na naman yung isa nito. <laughs>